Ang epekto ng seventeen percent na taripa ng Amerika sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang kamakailang pagpapataw ng seventeen percent na taripa ng Estados Unidos sa mga export ng Pilipinas ay inaasahang magdadala ng iba't ibang epekto sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang hakbang na ito ay nakakaapekto sa iba't ibang sektor at maaaring makakapagbago sa mga dynamics ng kalakalan sa pagitan ng Amerika at ng Pilipinas. Ang pagtaas ng taripa ay nangangahulugang pagtaas din ng mga halaga ng produktong gawa ng Pilipinas patungo sa merkado ng Amerika, na nagpapahina ng kompetensya kumpara sa mga produkto mula sa ibang bansa. Ang mga pangunahing industriya na sa pag-export tulad ng electronics, mga kasuotan at agrikultura ay lubos na maapektuhan. Ang mga industriya ng electronics at semiconductor na may malaking bahagi ng export ng Pilipinas patungong Amerika ay maaaring makakaranas ng pagbaba ng demand dahil sa mga matataas na presyo. Ang mga produktong pang-agrikultura naman tulad ng langis ng niyog, saging at mga processed fruits ay maaaring bumaba ang benta sa mga tindahan sa Amerika dahil sa pagmahal ng presyo na maaaring rason upang hindi ito tangkilikin ng mga mamimili sa Amerika. At ito naman ay nakakaapekto sa kabuhayan ng mga Pilipino at agribusiness ng bansa. Bagamat ang export sa U S ay kumakatawan lamang sa higit kumulang two point six percent ng G D P ng Pilipinas, ngunit ang epekto nito ay posibleng lumaganap din sa ibang sektor. Ang paghina ng demand na resulta ng walang katiyakang ekonomiya sa buong mundo ay maaaring makaapekto sa trabaho, produksyon, at pamumuhunan sa mga sektor na nakatuon sa pag-export. Ang kombinasyon ng alitan ng kalakalan between China at Amerika at pagtaas ng mga gastos sa pagpapatakbo ng negosyo ay maaaring magdulot ng karagdagang problema sa kabuuang ekonomiya ng Pilipinas. Sa kabila ng mga hamon na ito, ang sitwasyon na ito ay maaaring magbubukas rin ng mga bagong pagkakataon para sa Pilipinas. Kung ikukumpara sa mga kalapit na bansa tulad ng Vietnam na may forty-six percent taripa at Cambodia na may forty-nine percent, ang mas mababang seventeen percent na rate na ipinataw ng Amerika sa mga produktong pang-export na galing Pilipinas ay maaaring makaengganyo sa mga investors at piliing mamuhunan sa Pilipinas at sa mga multinational na kumpanya na naglalayong ilipat ang mga operasyon palayo sa mga matataas na taripa ng mga bansa. Ang posisyon na ito ay maaaring magbigay daan sa Pilipinas upang palakasin ang papel nito sa supply chain supply ng mga karatig bansa.
Bilang tugon, sinimulan ng gobyerno ng Pilipinas ang mga pagsisikap na makipag-ayos sa Estados Unidos na naglalayong bawasan ang mga pasanin at taripa at pangalagaan ang mga lokal na industriya. Nagpapatuloy ang mga pag-uusap hanggang ngayon upang tuklasin ang posibilidad ng isang bilateral na kasunduan sa malayang kalakalan na maaaring palawakin ang akses sa merkado at palakasin ang ugnayan pang-ekonomiya sa pagitan ng dalawang bansa. Sinisikap din ng gobyerno na suportahan ang mga apektadong sektor sa pamamagitan ng mga programa, sa patakaran at sa pagbibigay ng incentives sa mga mamumuhunan. Bagamat ang seventeen percent na taripa ng U S ay nagpapakita ng malinaw na mga hamon, lalo na para sa mga pangunahing industriyang pang-export ng Pilipinas, nagdudulot din ito ng kritikal na pagkakataon para sa Pilipinas na muling suriin ang mga programa at polisiya nito sa kalakalan, makapag-engganyo ng mga bagong mamumuhunan at maisaayos ang katatagan nito sa pagbabago ng pangdaigdigang kalakalan. Ang mga magagandang estratehiya na gagawin ngayon ay maaaring magdudulot ng magandang ekonomiya at kinabukasan ng ating bansa.